Magandang gabi, mga kananay! Andito na naman ako, makipagkwentuhan sa inyo. Walang ginagawa, mag-setting pretty. <laughs> Alam nyo na, pag natapos ang trabaho, magkwento-kwento, magkape-kape, ganyan. Alam nyo, may kwento ako sa inyo. Nung araw, mag-attend ako ng birthday party, hindi talaga ako nag-sharon. Yung mga kasamahan ko, nag-sharon sila. Pero ako hindi, nahihiya ako. Kasi, mag-sharon kay, halimbawa ba yung mga kasama ko, nag-sharon-sharon sila. Wala nang madatnan yung mga paparating na mga bisita ba. Naibalot na nilang lahat, naisharon na nilang lahat. Kaya, pag dumating ang mga bisita nung nagpa-birthday party, wala nang kainin. Dumating pa nga sa punto na naubos ang handa, napakarami. Naglechon, nagluto ng mga kung ano-anong mga pagkain, mga ulam, mga minodo, mga ganyan, dinakdakan. Hindi pa man nangangalahati ang bisita, itong mga nagsasharon, nako, naiuwi na nila lahat ng handa. Kaya yung mga nagpa-birthday party, nakakaawa, wala nang ipakain sa mga bisita nila. Kaya ganun. Nagagalit talaga ako sa kanila eh. Kasi hindi nila iniisip yung mga dumadating na bisita, wala nang kainin. Oh, anong gagawin mo dun? Siyempre, wala na. Naiuwi na nila, naibalot na. Pero ngayon, katropa ko na <laughs> sila eh. Minsan nga, kasumba ko pa. Minsan, kainuman ko pa. Oh, mga tropa-tropa na kami ngayon. Kaya ang mga birthday party talagang puntahan namin, kawawa. Eh, baka hindi pa nag-umpisa ang birthday party. Nahakot na namin lahat yung mga handa. Wala na. Pero minsan may kwento ako sa inyo. Yung isang kasamahan naming nag-sharon, nagpa-birthday party siya. Ngayon, hindi ka talaga makakain, hindi ka mabusog. Kasi, sa unang sandok mo pa lamang ng pagkain nila doon, naka ano kayo, magsandok-sandok kayo ng kakainin nyo. Hindi ka na pwedeng magbalik. Doon, si kumare, siya mismo ang nagpa-birthday, naibalot na niya yung handa niya, naitago niya na. Hindi ka pa man nakakurot doon sa may lechon niya. Tinago na niya ang handa niya. Naku naman, kako si kumare naman. Kumare naman kako. Dapat naman, mapakain mo naman muna kami kahit konti. Eh, ang problema naman sa'yo, Mari, sarili mong handa. Binalot mo na eh.
Tumalikod lang kami ng konti. Sumandok kami ng konting ulam, syempre. Nahihiya pa kaming magkain ba? Ngayon, nung mag-isip-isip kaming magbabalot na, itong si Kumari na nagpahanda ng pa-birthday party niya, naibalot niya na lahat yung kanyang handa. Wala na, hindi na kami nabusog. Kaya mahirap ding mag-attend ng birthday party kapag ka yung sa tropa mo ba, sa tropa mo na nagsasharon din. Wala, hindi ka mabusog. Ganun ang nangyari. Pero minsan, katulad ngayon, mga nagbe-birthday sila, nagpa-birthday sila. Dati-dati, na-invite ako, nag-invite ako. Ngayon, hindi na nila ako tinatawag. Nagtatampo ako, hindi na nila ako tinatawag. Pero naintindihan ko naman sila kasi natatakot sila na ako may dala na namang Tupperware. Siyempre, balutin ko yung ano nila, yung handa nila. O, wala na silang maipakain sa bisita nila. Kaya kung ikaw ay nagsasharon ka, magbulong-bulong sila sa'yo. Sasabihin nila, "Wag nating imbitahin yan si kumaring si Ina. Kasi babalutin na naman niya yan eh." Huwag tayong masasaktan kasi nagsasharon tayo eh. Tanggapin na natin ang katotohanan na magbulungan sila na tayo eh magbabalot ng kanilang handa. Ganun. Lagi nilang iisipin yun. Hindi ka pa pumapasok dun sa birthday party, pagbubulungan ka na nila na, "Naku, magbalot na naman yan, magbalot na naman yan." Kaya, naku, ako ngayon, hindi na ako naimbitahan sa birthday party. Mula nung natrupa ko yung mga nagsasharon ba. May Tupperware. Ako'y nalulungkot. At itong isa pa, magpunta sila ng birthday party, ang halaga lang ng ireregalo nila, 100. Samantalang ilang kilong karne na yung nabalot ba? Meron pang dessert. Nag-uwi pa ng Coke. Ay, nako. Siyempre, makikita tayo. Eh, ako natutuwa ding magbalot kasi makatipid, makatipid. Hindi ko rin alam kung tutropahin ko pa itong mga nagsasharon na ito eh. Kasi, siyempre, hindi na ako maimbitahan. Hindi ka na maimbitahan sa birthday party pag alam nila na ikaw ay nagsasharon. Dati galit na galit ako sa kanila. Ngayon, nagtropa-tropa na kami. Nagtropa na ako sa mga nagsasharon kasi malaki nga namang tipid.
Kaya dapat, hindi ka dapat nagdadala na yata ng Tupperware ngayon kasi mahalata ka nila. Kaya dapat talaga, ano, magsimple ka, simplihan mo lang. Katulad ng halimbawa, ito, hindi halata ito, oh. O, tingnan mo ito, oh. Oh, ito, oh. Oh, ganyan lang, oh. Baltak lang yan, oh. Baltak lang, oh. Oh, oh, oh. Pwede mo siyang itago, ganyan lang siya, oh. Oh. Hindi ka mahalata. Pero ito, may patay ka naman dito pag may sabaw ang binalot mo. Minsan nga, si kumari, nagbalot ng may sabaw, nagkanda tapon-tapon dun sa sasakyan. Naku po, wala rin, hindi rin napakinabangan yung may sabaw na sinyaron niya. Mahirap din kasi pag plastic sa baltak, mabotas pag may sabaw. Ganyan. O minsan naman, ganiri. May bag ka, malaki, oh, di open. Siyempre, may dessert na dyan, may pansit. Pwede ka pang maglagay dyan ng kung ano-ano. Magsharon ka, oh, andyan. Baltak mo, andyan na. Naka-open siya, naka-open. Oh, ganyan mo lang siya, oh. Ganyan mo lang siya, oh. Oh, ayan. Oh, dyan na. Oh. Madali ka lang mag-sharon pag ganito ang bag mo. Pero siyempre, siyempre, lagyan mo rin ng pangbalot. Balutin mo din. Takpan mo. Takpan mo.